Hi, you're Naomi, right? Yeah, would you like to come with us?
Ipagpaumanhin niyo po, ngunit hindi po ako nakakaintindi ng Ingles. Tanging wikang Tagalog lamang ang aking nalalaman.
Gusto mo bang sumama?
Ang wikang Ingles ba ang mas nairal sa panahon ngayon? Ang paggamit ba nito ay nagsisimbolo ng paglimot natin sa wikang Filipino o nagpapakita ito na binabalewala natin ang sariling atin? Paano natin mapapaunlad ang sarili nating wika kung tayo'y unti-unting nalilinang ng wikang banyaga? Para sa iyo, ano nga ba ang wikang Filipino? Ano ang kahalagahan nito? At ano ang maaari nating gawin upang mas mapalaganap ang paggamit nito sa iba't ibang uri ng larangan sa ating buhay bilang mga Pilipino?
Ang wika ay may malalim at mahalagang kahalagahan sa ating lipunan at buhay. Ito ang pinakamabisang kasangkapan at isang sistema sa pakikipagkomunikasyon. Upang magkaunawaan, wikang Filipino ang wikang pambansa ng Pilipinas. Ang pagkakaroon ng wikang ito ay naglalayong magkaroon ng mas epektibong komunikasyon sa bansa, lalo na sa mga lugar na may iba't ibang dialekto. Ito ang nagbibigay turing sa wika ng mga Pilipino at nagpapakita ng pagkakaisa sa kabila ng mga pagkakaiba. Kung kaya, ang pagkakaroon ng isang pambansang wika ay tulay upang ang isang bansa ay magkaisa at makamit ang mithiing kaunlaran sa mabisang pakikipag-ugnayan.
Ngunit sa kasalukuyang panahon, mas marami ang gumagamit at naeenganyong matuto ng wikang banyaga kaysa sa sarili nating wika. Kaya ang ibang mga Pilipino ay patuloy nalilimot, binabalewala ang kinagisnan nating wika. Sa pagtangkilik ng mga ito, maaaring maapektuhan ang pag-unlad ng wikang Pilipino. At ang pagdudulot din ito sa ating malaking pagbabago.
Isa sa mga dahilan nito ay ang globalisasyon. Ayon kay Doktora Pamela Constantino sa artikulo niyang may pamagat na Folklore at Wika, hindi na bago ang globalisasyon sapagkat matagal na tayong nasa ilalim ng globalisasyon. Sa anyo ng kolonyalismo, migrasyon, ekonomikong globalismo.
Sa larangan ng kultura, pinag-iisa ang mundo sa pamamagitan ng pagtatanghal ng isang pandaigdigang kaayusan, gawi, sistema ng estetika, at kung minsan ay pati wika. Ang, ang wikang ginagamit sa mga transaksyong globalisasyon ay unti-unting kumikitid sa iilang wika sa pangunguna ng wikang Ingles.
Isa rin sa dahilan ang mabilis na paglaganap ng makabagong teknolohiya. Dahil sa pag-unlad ng ating bansa at pagbabago ng panahon, nagbabago rin ang sarili nating wika. Nang dahil sa pag-usbong ng makabagong teknolohiya, media, social media at iba pang uri nito, ay nakakalimutan nating alalahanin at gamitin ang sariling wika. Ang teknolohiya ay nagpapadali sa pag-usbong at pagkalat ng mga wikang banyaga dahil nagbubukas ito ng mga oportunidad para sa malawakang komunikasyon at pakikipag-ugnayan sa pandaigdigang antas.
Ang pagpapalaganap at pagpapahalaga sa wikang Filipino sa gitna ng globalisasyon, teknolohiya at media ay mahalaga para mapanatili ang ating kultura, identidad at wika. Narito ang ilang mga solusyon para mapanatili at mapalaganap ang wikang Filipino.
Sa pamamagitan ng kolektibong pagsusumikap mula sa pamahalaan, edukasyon, media at iba pang sektor ng lipunan, maaari nating mapanatili ang sarili nating wika sa kabila ng mga hamon na kinaharap sa ngayon. Ang teknolohiya at media ay maaaring gamitin upang mapalaganap ang wikang Filipino. Ang mga media na nakatutok sa Filipino tulad ng pelikula, palabas sa telebisyon at radyo ay maaaring magkaroon ng mas mataas na kalidad na nilalaman sa wikang Filipino. Ang mga kampanya para sa wikang pambansa ay maaaring matulak sa produksyon at konsumo ng mga medyang ito.
Kung kaya ang pagbabago ng lipunan tungo sa pag-unlad ng mamamayan ang nangangailangan ng pag-aaral ng Ingles sa antas na ang bansa ay nakakasabay sa daloy ng mundo nang hindi nalilimot ang sariling kultura at pagkatao. Sa pangkalahatan, ang pagpapaunlad ng wikang Filipino ay nagmula sa pag-unawa, pagpapahalaga at aktibong paggamit nito sa iba't ibang larangan ng buhay sa Pilipinas.
Nais naming ipabatid at ipamulat sa lahat na malaki ang papel ng ating ginagampanan sa pag-unlad ng ating wikang pambansa. Hindi pa ito ang huli para isalba sa unti-unti nitong pagkawala. Ang pagsasaayos at pagpapalaganap ng wikang Filipino ay mahalagang aspeto sa ating pagka-Pilipino.
Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning kusa, gaya ng inang sa atin ay nagpala. Ito ang tanyag na kataga na nagmula sa ating pambansang bayani na si Doktor Jose P. Rizal, na nagbibigay kahalagahan sa wika at buhay ng isang tao. Sa dami ba naman ng pinagdaanan ng wikang Filipino, ngayon pa ba natin ipagwalang bahala ito? Naway ating gamitin ng wasto ang wikang Filipino at taas noong ipagmalaki ito.
Maraming salamat sa iyo, Anara. Kung hindi dahil sa iyo, ay hindi namin matatanto ang kahalagahan ng ating wika.
Tama, marahil kailangan nating palaganapin pa ito sapagkat ang ating wika ang daan upang mas magkaintindihan tayong mga Pilipino at maging mas maunlad ang pagkakakilanlan natin at ng ating bansa.
Tayo'y Pilipino, ang wika mo ay wika ko. Salita ng puso, boses ng bayan, kayamanan ng Pilipino.